araw po ng linggo. Pero medyo masakit po ang mga butot balat ngayon dahil kahapon po kami nagmarcha lamang na uh, na, nagmarcha dito sa Dahig. Almost 7 kilometers po yan para kay Digo. Yan po isang unity walk para kay Tatay Digo. At ngayon po kasama ko ang mga kapabahay natin, mga taga-UK, no? uh, mahigit 13 hours ang biyahe nila para makisali dito sa marcha nito at syempre uh, pauwi sila pero bakit sila upe eh nakita ka na muna kami para sa pero alam niyo po ngayon ang pag natin yung malungkot na sinabi ni Mark Elizabeth si may man Duterte na bagamang good health si tatay dito siya ay butot bala uh, alam niyo po na hindi ako kung bakit kinailangan i-highlight ni Mark Elizabeth na talagang nasa mga Buti talagayan naman at kalusugan si Tatay Tico Wala ng gamot na iniinom Kasi pag sinabi lang na butot balat E eh alam na natin kung ano ibig sabihin nun Pero sinabi pa rin niya na butot wala, Ibig sabihin napakalaki Nang nawalang timbang si Tatay Tico At literally siya ay butot balat na Siguro naman hindi mo na kinakailangan maging doktor Para malaman kung bakit naging butot balat na si Tatay Tico Sakit ng loob po yan sakit ang loob dahil nangyayaring na yun yung pinakaayaw niya mangyari na siya hinuhusgahan ng mga dayuhan talaga naman pong mula nung uh, na, nagkaroon ng isang uh, joint article na nagsasabi na dapat nangisigahan si Tatay Digo for crimes against humanity 2017 pa kuyos e eh, sinasabi nga ni Tatay Digo ano sila hilo? isang e, itutindyating bansa ang Pilipinas isa rin din sa kung meron gusto magreklamo lang bansa kaya dito sila sa Pilipinas sa marap dahil mabawa pa bababa wala yung pagkamartir ng ating mga dinuto na nagpakamatay para magkaroon ng malaya sa Pilipinas. Inip Pero ngayon po, nangyayari na yung kanyang bangungot na siya po ngayon ay hinuhusgahan ng mga dayuhan sa mga krimen na di mano ay nangyari sa Pilipinas. Ang nakakaluksod pa po ay dalawang bagay. Sinasabi nila, 30,000 daw ang mga namasay dyan sa foreign drug, si Tatay Tico. Pero dun sa ares, parang 43. At sinasabi nilang pa, pangalawa po pa. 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 pa sinasabi nila na overwhelming daw ang ebidensya. Pero anong katotohanan? Hanggang ngayon, ngayon pa lang sila na nagkukumpinse ng mga pulis na sa Pilipinas na tumistigo laban sa kanya. Pumingin sila ng karagdagang panahon para uh, ilabas ang lahat ng uh, ebidensya lang ang itatay nito. And yet, ngayon pa lang po sila nakikipag-usap sa kapulisan at tumindig bilang testigo. Kaya ako nga po, nang natin kung bakit ba uh, balag buto na lang si Tatay Digong. Nasisiraan na po siya ng loob. Kaya nga po siguro nawawala na ng gana. Dahil nangyayari na yung pangungot niya at siyempre napakatagal ng proseso. At dahil siya naman po yung dating uh, prosecutor at abogado rin, alam niya na hindi pa katulungan na nangyari sa kanya. Ang takin ninyo, 120 days plus na siya nakakulong. And yes wala pang probable cause. Sa Pilipinas bukas eh, bakit ang sa hukuman, dumaan ka na sa proseso ng preliminary investigation investigation. At titignan na doon kung meron ang krimen na nangyari at may posibleng ba na inasasakta ng gumawa ng krimen. Ngayon po, wala pang ganun. Mangyayari pa lang po yan simula September 23 sa confirmation of charges. Doon pa lang po pruebahan ng prosecutor kung mayroon na probable cause. Meanwhile, 120 days na siyang nakakulong. Sa totoo lang po, sinabi naman ni Mac Elizabeth na utot palat, yung ibang mga anak naman talaga ay nalulungkot din dahil kada bisita nila nakita niya naman kung paano yung naging hasta ni uh, uh, Mayor um, Baste. Lungkot na lungkot siya doon sa kuling araw niyang pagdalaw si uh, Congressman Pulong. Hindi na po humarap sa amin dahil hindi na, uh, hindi na niya kaya kaming harapin uh, dahil baka nga siguro maluhas siya. No? Hindi po magsute ang lagay ni Tatay Digo. Yan po ay dahil sa sabahang loob. Yan po ay dahil sa nangyayari nangyari sa ating bansang Pilipinas, hindi lang nangyari sa kanya. Malukod po ang nangyari sa kanya dahil nakulit na bagang suverenya natin at ngayon po ay linalabag ang ating ang karapatang pantao rin ni Tatay Digong. At po ako magpatuloy, sumarating ang pagkain namin tanghalian, pero tanungin ko muna po ito ating mga kababayan. Anong nararamdaman nyo noong napalitaan nyo na butot malap na si Tatay Digong? Unahin po natin dito, no? Ito po ang namumuno nitong group. Ito, ito po, 2015 na pa ay DDS na. Tayo po uh, si Emily, no? Si Emily po ay DDS na 2015 pa lamang balik-balik po sila rito, ha? Ilang oras kayo sa Inglat, papunta rito? Uh, Too 13 hours, balik-balik po yan. Ilang beses ka na kumulay mula na kinulong si Tatay Siko? Po, doon yung nakasamping beses na kumulay ko na. Sampung beses. Napakagastos po niya. Ilang magkano rin ang gastos mo? Dahil kada, kada punta nyo rito, nag aaral kayo ng bus at nag-aano kayo ng hotel, no? Magkano kada punta nyo rito? Um, well, no, kalaki po ng gastos <laughs> mo. Yung... Kasi sa hotel lang, um, tsaka sa bus pa, o siyempre bata ko na namin. Pero uh, yan po ay galing sa bulsa namin. Voluntary po ang pagpunta namin dito. Hindi po namin iniisip ang aming gastos. Ito po ay para kay Tatay Dikong. Para ipakita po namin ang suporta at pagmamahal po sa ating mahal na Tatay Dikong. Kami po ay nalulungkot noong nalaman namin narinig po namin na attorney, ang live po ni Mami Elizabeth na nagsasabi ng na gano'n na nga po, nagkaya ni Tao <takers> kay Dito. po sa amin, na mga supporter ni Katay Dito, nagbabawal na, na, sa na, kanya, ano po ang ayat niya. Sana po maparingan ng ating government ngayon, lalo na sa ating uh, presidente ngayon na si President Marcos. Sana mapakinggan niya ang mga hinahing ng lahat ng mga tao na nagmamahal kay Tatay Diko. Nakauwi na po siya. Yun lang po ang hiling namin. Yun lang po ang pinapanalangin namin na makauwi po ng matiwasay na maayos si Tatay Digong. Si Tate Digong po ay 80 years old na. Nasa loob ng ICC, detention center, na dapat wala siya dyan ginawa niya na maayos ang Pilipinas. Siya lang po ang nakapa at nakapagbigay ng maayos na buhay sa sa ating mga Pilipino sa Pilipinas. Yan po sana ang maisip ng mga tao na tumawa nitong krimen kay Tatay Digong. Biro mo naman, dinahi nila sa si Tatay Digong, walang passport. It's ano, illegal. Illegal po ito niya, kung dala na kay Tatay Digong. Yan po sana ang iniisip nila. Pero mga walang password, nakarating si Tatay Degong nabuhinag ng dahil. Tapos, si Tatay Degong ay may sakit, mahina na. So, dapat po, yan po, ang iniisip ng mga Marcos ngayon. Si Tatay Digong lang ang nakapag-living uh, sa tawang ninyo. Sana po, matisip niyo rin yun. Mahal na mahal namin si Tatay Digong. Ano ko, maraming salamat sa iyong madamdaming uh, pananalita ito, no? Pero alam nyo, ang katunayan niya, Ang malungkot, hindi lang nalinabag nga yung karakatapantaw ni Tatay Digong pero malungkot, siguro akala ng mga Marcoses dahil pinakulong nila si Tatay Digong ay eh magtatagumpay sila sa kanilang katustuhan na manatili sa pwesto forever. Marcos Part 2, Marcos Forever. Pero Hoy, Junior, sa tingin mo kung may mangyari kay Tatay Digong sa dahi dahil sa ginawa mong pangingin dapat papakunta sa kanya, eh magtatagal pa kayo? magdasal ka na tumababuli si Tatay Digong dahil pag siya'y patuloy na pumayag at may sa kanya tapos na ang inyong pamilya kung nung una kayo'y nakapunta pa ng Hawaii baka hindi na kayo makalis sa Pilipinas at magharumintado na ang Pilipino hindi ko sinasabi na gawin niya ng ating mga kapwa-Pilipino pero hindi po imposible yan na mapatuhin na kayo ng mga taong bayan pag minangyari kay si Tatay Digong dito sa dahig, Mali kayo kung sa akala ninyo na, na wala ng problema sa inyo sa pamamagitan ng pagkikidap nyo papunta ng dahig si Tatay Digong. Pag minangyari, yan sa inyong lahat. at sa mga henerasyon na darating ng Marcos, hindi hindi kayo patatawarin ng sambayan ng Pilipino. Tandaan niyo yan. Mag-aral ka ng kasaysayan. Paano naging katapusan ni Muammar Gaddafi sa Libya? Hindi malayo. Ganyan din ang gagawin sa inyo. Hahatawin kayo ng taong bayan sa galit pag minangyari kita kay Digo. Kahit saan pa kayo magtago, may Pilipinong magagalit sa inyo at hahataw sa inyo. Hindi ko sinasabing gawin yan. Ako'y kristyano, hindi ko sinasabing dapat gawin yan. Pero ganyan pong posibleng mangyari sa galit, sa hagupit ng sambay ng Pilipino pag may nangyari sa inyong lahat. Sorry. Aparo pag-usapan natin, Anong pwede natin gawin ngayon bilang mga Pilipino? Sa tingin nyo ba nag i yung marksa natin para makamit yung ating uh, ninanais na maipauwi si Tatay Digo? Si Rox, nakakulat yung mga sakit. Yung, yung solidarity na sama-sama tayo na nagmarcha. Kasi yun lang ang alam namin gawin eh. Yung magmarcha para makita na may mga Pilipino kahit makatira kami sa London. Mopunta Pupunta kami dito in any way we can sa sarili namin gastos. Pero yun lang, pero sa totoo lang, nananalangin kami gabi-gabi, naiiyak kami gabi-gabi. Kasi, he's 80 years old. Enough! Ang tagal niya nang nasa detention po may kailangan magdesisyon ng ICC pa kailangan pati sila so gusto sunugin namin ang building ng ICC bakit nila kinikip si Digong on what charges ang tagal ng September pero lahat kami nangangarap na makalaya at uh, totoo lahat sinabi ni Harry at Harry Roque napakaraming Pilipino. Yung iba hindi makarating dito because of some reasons. Pero ang dami namin kilala, magpaparoon ulit ng sigalot. Pag may nangyari kay tatay, yes. Yun lang masasabi ko. Malinaw po ang aming sinasabi na. Hindi po namin iningganyo gumamit ng dahas na tambayan. Pero sinasabi namin na patukatanas. Kung sa tingin nyo na wala problema dahil nawala sa Pilipinas yung si tatay dito, tapat may nangyari, mas malaki ang problema ninyo. Dahil ngayon pa lang, na ng tatay Digong na nakapulong. Buong mundo, alam na ako gano'ng kamahal si tatay Digo. At ngayong naririnig namin na putot balat na siya, hindi po namin matanggap yan. Dahil alam po namin na ang Pilipinas naging mas magulat, mas mapayamba, at ang mga Pilipino, taas ulo ngayon na sila ay Pilipino dahil kay Tatay Digong. Hindi po kami sumasamba kay Tatay Digong dahil sa kanyang pagkatao. Ginagalang po namin siya at binibigyang pugay dahil sa liderato na pinakita niya. Hanggang ngayon po, matapos siya maging presidente, matapos maging konsesista, mayor, nakatira sa bahay kalapati sa Dabao. Hindi ko po talaga akalain na magkakaroon na isang leader na hindi magpapasasa sa posisyon. Pero yan po ang Tatay Digos. At yan po dahil ako bakit mahal na mahal ng taong bayan si Tatay Digos. Ayo po, sino pa pong gusto magsalita? Ma'am, ano pa po ang gusto niyo pang gawin? Kanina pa umiiyak si Kanina pa umiiyak, sige po. So, um, kami po from London, nung una namin po malaman na si Tatay Tugong ay na-illegally na kidnap, sobrang lungkot po namin. that's why, um, kasi nakatutok po kami nung March 11 po eh. Noong March 11 po, nakatatak na po sa utak na ginawa nilang um, pabastos kay PRRD na dati natin presidente. At yung pabastos niya sa pamilya. Anong nakikiki uh, sa mga pakiusap nila? Habang tunitig na po siya. So, anong parinig po natin yun sa UK? Nag-usap-usap po kami talaga um, na kailangan namin makarating straight away. Kaya, after March 11, pumunta po kami ng Den Haag ng March 23 para maibigay po namin yung suporta namin kay TRRP from UK. Um, so, uh, March 11, na-meet namin si Vicky Sara, sila Spokes Harry, Senator Robin. And then after that, para nagpahinga lang kami ng five days sa UK, eh, balik na naman kami ng birthday ni Tatay Digong noong March 28. Tapos gusto namin na kahit hindi namin nakalutas si Tatay Digong personally, ang yung support namin. So from then on, like me personally, five times na ako nakarating sa Denham uh, with our own money, time and effort just to show our support and also we do um, prayer um, every day. Para si Tatay Digo, nandun pa rin yung kanyang strong spirit na someday, hopefully, makuha niya yung tunay na hostesya niya. Kahit alam natin na ginigipit siya ng ating sariling gobyerno sa Pilipinas. So, hopefully, maraming makinig sa kanya. Kahit yung mga pag-aisis, naging patas naman sila sa gagawin nilang judgment sa kanya. At saka, gusto rin namin ipakita, gusto rin namin, i-dadasal namin na yung mga nag a sa kanya, ng mga kanyang mga kasalanan sana maisip naman nila kung talaga bang may kasalanan si Tatay Digong sa kanila or kasi di ba alam naman natin na marami diyan na influence lang eh kasalita sila nang hindi naman totoo so sana mag-speak up din sila kasi yung na tunay na uh, natulungan ng legacy ni PRRD against um, against drugs illegal drugs. Alam natin maraming mga maraming naging taong natulungan naging matino dahil sa sa, sa mga project ni PRRD. So, sobrang kami nalulukot dahil bakit nga yun, gumabalik dyata yung gumabalik sa Jata yung kwento. But anyway, we can only offer our prayer for PRRD at saka sa family niya. Sana kung gaano kami katatag sa aming suporta, ah, sana si mga pamilya niya, uh, Ma'am Hanilet, si Ma'am Elizabeth, mga anak si Viti Sara, uh, Kompolong and Mayor Basple, sana, and city, sana maging matatag pa rin sila hanggang sa Patulad ni Scokes na palaging nandyan for PRR, ganon din kami. Nalaban tayo hanggang dulo. Rotete pa rin Pilipinas, rotete pa rin po. Thank you. Salamat po. Alam niyo po, tinatanong ko kung meron pa akong amat na kitapang para ma-examine itong kabdurosalita tayo. Napaka-frustrating po sa atin. O, yung kauna-una ang Pilipino na nakapasok sa roster ng icc News of Lawyers pero hindi po po siya madatim sa haps dahil ako mismo hinabol ng mga hapser sa bander. Ang hearing ko nga po sa akinse, si, nauna-una ang hearing, hindi po po kumuha ng bugado. Ako na tatay ng bugado para sa akin sa hindi at uh, sa purpose box sa pocket hindi exact kung sumitin ko malungkot po kasi kung hindi naman ako hinapon ng mga bulangya mga pagkakunta na siguro nga nagugod ko yung aking karanasan bilang abogado para patulungan si tatay pero kinakailangan ng remedyo at ako po'y nalulungkot na sabihin na parang wala na tayong remedyong ma mapupuha sa ICC. Bakit? Ang ICC po ngayon, ang pinaglalaban, yung manatili sila bilang isang hukuman. Dahil man, dahil bukod po kita tayo digo, wala na silang limitis na kaso. At yung puling pagpupulong ng mga bansa na miyembro ng ICC, yung pinatawag na Assembly of State Parties, pinag-usapan na kung dapat magpatuloy -pat ang ICC, ay wala naman sila mga huling mga kaya tumuntuwa talaga sila nung ang bangat administrasyon ni Marcos ang siya pang nag-surrender kita kay Digong na hindi pa humihingi ng operasyon ang ICC sa pangmangkabigan niya na PNRT. So ako, palagi kong sinasadong meron pa pa akong nagawa. Ang problema po, hindi ako pamilya. Hindi ako nag decision, Kailangan tanggapin lang po ang decision nila. Wala, sige, sige, Aquel un poco de recomendo Kinakailangan na po na ipagremedyo. Gamitin na natin ang karapatang pagtaho bilang susi para mapalaya si Tatay Digong dahil din karapatang pagtaho, hindi po pwede ang kidnapping maging dahilan para magpatuloy ang trial sa ICC. Dahil pagdating sa ICC, sa tingin ko po, dihado tayo dyan. Dahil pagka wala si Tatay Digong, sino pa ang lilitisin nila? Paano na ang mga sweldo nila? Paano na yung 140 million euros sa taon na ginugugol sa hukum? Myanmar. po sa larangan ng international law. Dati-dati, ang definition ng international law lang, application of rules. Dan bago na po yan. Ngayon, authoritative decision making process. So pati po yung konsiderasyon, kung so, ikabubuti pa, na kung daigdate ang pag-abolish ICC, pumapasok na as issue sa kaso ni Tatay Digong, na hindi naman tapas. <laughs> Siguro, tapas sila na nagsasabi sila na mas mabuting may hukuma na matatakbuhan ng mga sitima sa pinakaprumaduman ng pigen pag walang gumaga ng lokal na hukuman. Hindi po yan ang kaso sa Pilipinas. Bukas ang mga sa Pilipinas. Bakit nyo ipipilit na ituloy ang kaso ni, ay, ni Tatay Digo para lang magpatuloy ang ICC? Mali po yan. Kung talagang kinakailangan bigyan ang katarungan ng lahat Unahin muna natin yung karapatan ng mga nasasaktan sa hukuman. Kaya nga po ako, I can only recommend dalhin na natin sa Dutch Court dahil nga sa ka nakakidnapin tapos yun ang pamamaraan para ba magkaroon ng jurisdiction sa tao ng uh, abusado hindi po pwede maghugas kamay ang mga Dutch. Nakapulong siya sa presong Dutch. Binabantayan siya ng mga Dutch na mga gwardiya. Pinalanding siya sa Poland na walang passport, tinanggap ng mga Dutch immigration authorities. Sinundo ng Dutch police kasi walang kamalay-malay ang ISIS na nandiyan na si Tatay Digong. Yan ang totoo. Sinakay siya sa ambulansya ng Dutch. Dinala sa hospital ng Dutch bago kinulungan doon sa kulungan. Nakulungan Dutch. Ang sa akin, okay, may abogado dyan. Alam nyo kami mga abogado ni Legal Ethics. Hindi ko makasundo si Kaufman, hindi ko siya pwede pakilaman dahil kanyang, uh, kanyang kaso yan. Pero dahil na wala naman tayo nakikita ng remedyo, hindi ba po pwede mag-explore na tayo ng ibang remedyo? Pero dyan po yung frustrate ako kasi hindi ako yes. hindi ako pwede mag-decide. Pero siguro, dahil nararamdaman naman ng pamilya, na ang sakit ay hindi lang tinatamaan sila, kundi ang buong um sangkay ng na nagmamahal. Siguro naman ipokonsidera nila ang lahat na posibleng pang remedyo para mapalaya si tatay ko. Pero ngayon po ako, talagang tinatans. Meron pa ba dapat dapat ginawa para makatulong po tatay dito? Ganun, hindi naman ako. Tingnan po natin. Pero siguro, dahil ako'y pinakalak na pulot, ang sabi nila, ang pulot, matitigas ang ulo, hindi po tayo titigil. Yes. Hanggang narito pa tayo. Ang dulo Tatay Digo Alam namin nahihirapan ka, alam namin nawawalang pagkasa, pero kakilala mo si Harry Roque. Makulit, hindi titigil. Narito ako, antayin kita. Sasamahan kitang inuwi. Ang India, Tatay Digong. Dami nagmamahal sa'yo. Huwag ka pa wala na pag-asa. Mahal ka namin. At naniniwala po ko na naniniwala ka rin sa Panginoon na nakita niya ang pambuting nagawa mo. lalong lalo na. Sa pagkakaroon ng kapayapaan sa ating bayan. Kensya na po, medyo emosyonal ngayon, pero maraming salamat kasi niyong patuloy pagtangkilik. Pagdasal po natin ang tatay dito. Prayers on mountains. And let us ask God, please Lord, do not take away our tatay dito at the time when the nation needs him the most. Salamat po. Hanggang sa muli. Tepung boleh support sampai